Good morning mga kawan, no? Uh, prepare tayo ulit ng ating ano, gagamitin gamit, no? Dahil may darating tayo ng customer, no? Umaga, hintayin na natin siya, no? Galing siyang, saan galing siya? Ang galing siya. Cubao lang ata siya. Cubao lang siya manggagaling. Wala atang pantay, ah. Yun lang. So, wala ata ating karayom, ah. Kawan, ah. Uh. Ayun, nandito. Nakita natin ating ano. Pangkay, ano. Ayan siya. Hahasa tayo, no? Kasi nga, customer tayo darating, ano. Ah, kailangan matulis. So, ito lang ating panghasa, ano, yung ano, ng salamin na binasag. Hintayin natin siya, no? Ano lang ang pagtagis, oh. Ano lang ang magtulis, no? Mga kawan. Ginagano nyo lang sa kamay nyo. Tapos, idampi nyo lang yan. Kaya nasa M R T na siya, eh. Yan. Shout out pala yung mga nalagyan ko, no? Yung lalo na si Sir. No, taga Laguna. Uh, Kalumbang Laguna, no? Malayo pa si Sir, no? So, nakarating siya dito sa atin, no? Bumalik, tapos nagpadagdag ulit na isa. So, ayan, eh, shout out din sa, ano, yung customer ko isa na taga Cavite. Lagi, mga matitibay yung mga dalawa na yan. Yung taga Laguna, eh, kahit siguro walang anesthesia, kayang-kaya niya. Siya ayaw nga sana palagyan ng anesthesia, eh. Sabi ko, ba't naman hindi natin lalagyan? Eh, mas, mas, makakaramdam ng sakit ka, eh. Ayaw na sana palagyan. Kaya lang, sayang naman, eh, may anesthesia naman tayo, ba't naman natin nilalagyan, no? Pero bilib ako sa dalawa, no? Lalo-lalo yung taga Laguna, yun, si Sir. Ng Kalumbang, Laguna. Tsaka si Sir, no? Talagang matitibay, kaya hanga-hanga ako, no? Kahit walang anesthesia, kaya niyang magpalagay ng agimat. So, yun, yung mga iba dyan, mga nangangarap magkaroon ng agimat, no? So, Kung may takot kayo sa dugo niya, wag na kayo po kayo tumuloy, no? Wag kayo magsinungaling, no? Ito, hindi naman sa para sa matatapang lang to. Kahit naman sa hindi, kasi siyempre, may iba kasi nagsisinungaling, sabihin, walang history, walang hindi natatakot sa dugo. Nung nalagyan na, yun na, nahimatay na. Yung pala, may history pala ng dugo, nung tinuli siya ng bata siya. Nahimatay siya nung tinuli siya, nakita niya yung dugo niya. So natural lang po yun, nadudugo dahil magkakaroon ng sugat. Kaya lang, ang sugat lang po niya is tagos lang, hindi yung hiwa, kung ba, pupunitin lang yun, no? Saka hindi siya delikado kasi hindi naman matat maano yung ugat, mahihiwa kasi nga, wala naman po itong talim, no? Bale, tatagusin lang natin dyan, yung balat lang po talaga. Nasa ila, nasa taas lang na balat. Kaya hindi naman po yung nakakatakot, no? Pangalawa, may anesthesia po. Yun ang isa ko ang customer na taga-Canlubang, ayaw mo magpalagay ng anesthesia eh. Hindi pa natatakot. Tapos meron kayong history, natatakot sa dugo, huwag na po kayo tumuloy. Eh, mahirap yun. Matay nga, siyempre, pag hinimatay, mabigat. Matutumba ka eh, parang nangihina ka eh. Uh, hindi naman masakit, may anesthesia naman. Nakikita lang ang dugo, hinimatay na, yun pala may history. So kung may history po tayo ng sa dugo, wag na po tayo tumuloy kasi nga, di ba pag tinutuli nga tayo eh, binibiyak yung balat. Ito naman, tinatagos lang yung balat. Di po siya binibiyak. Bubutasan lang, kakargahan na. Yun lang, kabilis. Tapos tatahiin na. Tapos na. Yun. Kasi may anesthesia naman. Eh, kung may history, huwag na kayo tutuloy po, no? Para na tayo pare-parehas maabala kasi, di ba, hinimatay ka. Hina ka. Magpapahinga ka. Siyempre, kailangan mo magpahinga, mahina yung katawan mo. Takot ka sa dugo mo eh. Kung naglalagay, sarili ko, di naman, not, talagang natural na nadugo po yun. Pero dapat maaga ang pagpapalagay. Depende rin kasi minsan, ano, napapansin ko lang ha, hindi lang din pala sa sa umaga o tanghali yung madugo. Napapansin ko yung sa customer ko, napapansin ko, may iba natatakot, parang kinakabahan. Although di natin maiwasan nakakabahan ka no, kasi parang kang tutuliin eh. Yun, kaya doon yung nagiging cause minsan na nagkakaroon ng tinudot nagdudugo din. Kasi nga, may kaba, may pag-aalinlangan ba. Di namin dala akong customer, taga Canlubang. Shout out sa'yo sir, na taga Canlubang, Calamba, Laguna. Yun.
At ito pala, may, may ano pa ako, no, yung sa pag, bago kayo pumunta dito sa akin, no, huwag po kayong uminom ng maraming tubig pag magpapalagay kayo, o mas maganda yung kunting lagok lang, isang lagok lang, tama na po yun. Mas maganda eh, kunting-kunti lang inumin nyo kung magpapalagay kayo. Pupunta kayo sa akin kasi ano eh, parang manok din yun, no? Ang manok, uh, pag pinainom mo ng pinainom, tapos pag sinabong mo, pag tinamaan ng tari yan, bulwa ka ng dugo, no? So, ganun din po ang paglalagay ng agimat, no? Kasi nga, sinusugatan natin. Kaya yun, hindi lang pala sa ta hindi lang pala sa umaga, tanghali at saka sa hapon na sa tanghali ang nagkakaroon ng madugo. Kahit anong oras pala is pwede rin pala mangyari. Lalong-lalo na, kung may takot yung nilalagyan, una din yung nagkakaroon ng pagdudugo kasi nga natatakot. Tumataas yung blood pressure niya, no? Dahil kinakabahan siya. <clears throat> So, dapat wala po tayong takot at nakaprepare tayo. Kapag-isipan natin ng ilang beses na kaya natin. At dapat, ang pinakamaimportante sa lahat is may tiwala ka sa naglalagay sa'yo at may tiwala ka sa sarili mo. Ganun po yun, no? Ganun lang yan, ha? At saka kung may history kayo, huwag na po tayong tumuloy, no? Pakiusap lang. Eh, hindi naman lang ano eh, kumbaga, siyempre ayaw ko rin ng mas pipilitin natin. Eh, pera na, hindi naman ganun. Siyempre, ito, tulong lang dito sa mga gusto magkaroon. Yung mga tinatawag na uh, gusto magkaroon ng ano, ng magandang ano, uh, ano, basta yun na yun, yung para maging satisfied ba yung ating ano, mga partner. So, ganun lang po yun, no? Ito mahalaga, no? Bago kayo pumunta dito sa akin, huwag kayong iinom ng maraming tubig, no? Mas maganda kunti, ang kunti lang inumin yung tubig. Mas maganda nga, di na kayo uminom ng tubig, eh. Para walang dugo kasi yung mga nalalagyan ko, yung taga Kalumbang Laguna, shout out sa sir, no? Pinaulit-ulit kita na shout out. Uh, dati na siya nagpalagay sa akin, tapos uh, bumalik, nagpadagdag po siya ng isa, yung taga Kalumbang. Yung taga Cavite naman is tatlo na ko na ako nilagay, bumalik din siya, nilagay, pinalagdagan ng apat. Ayun, halos walang mga dugo yun na lumabas sa kanila. Walang dugo talaga. Kasi nga, ano sila, parang sanay. Ay, sila kasi naglagay sa sarili nila, kaya lang ah, hindi naging maayos, lumuwa. Tapos, ano, Masakit din daw, sabi nila. Kasi nga wala nga pong anesthesia. Eh, mas minabuti na pumunta sa akin kasi nalalagyan ng anesthesia. Eh, malaking bagay naman po yung may anesthesia talaga. Kasi nga, wala ka po kayong nararamdaman pag tinusok o pag tinagos. Unlike sa walang anesthesia, eh, talagang ramdam nyo na pinupunit yung balat. Yan. Isipin nyo, balat lang ang tinatagos natin dyan. Hindi naman kasama yung laman. Balat lang, hihilain lang yung balat. Balat lang po yun, hindi po laman, no? Kaya yung mga iba dyan na, ano, yung takot, kumbaga. Hindi naman takot. Yun lang, yung may mga takot sa dugo, huwag na kayo tutuloy talaga. Saka makikita ko rin kung dito kayo magpalagay kayo. Uh, mapapansin ko sa mukha nyo. Lalo pag putlang-putla yung mukha nyo, is hindi ko po tutuloy yan. Maigi na po yung uh, ano, pupunta kayo prepared at di po kayo dapat kabahan. Ha? So, kung makikita nyo to, sobrang tulis niyan. Isang tusok lang yan, tagos na agad yan. Tapos, naka-prepared yung bilog, nakababad naman lagi to. Kakarga natin ng bilog sa kabay tahi. Napakabilis lang po ang paglalagay natin, no? Uh, hindi po matagal. Hindi po hassle ang paglalagay natin. Minamagic lang natin yan. Uh, yun lang. Yung ano ko lang talaga, yung pakiusap ko. Kung may history po tayo sa dugo na takot kayo or takot kayo sa sugat, is huwag na po kayo tumuloy. Kasi nga, natural lang naman po na maglalagay tayo ng agimat. Hindi naman pwedeng idikit lang natin yan, ano? Eh, pag dinikit natin yan, iglino is matatanggal po yan. Ito, tinatanim sa balat yan. Ano? Ayan. Yung may nag <clears throat> may nag-text dito. Dalawa daw sila, dalawa daw sila magpapalagay ng bulitas. So, replyan natin maya-maya, no? So, yun, kayo yung magpapalagay na dalawa. So, dapat nakaprepare kayo. Dapat wala po kayong history sa takot sa dugo at sa sugat. Natural lang po yun, sinusugatan dahil lalagyan natin ng agimat. No? Eh, kung ayaw nyo naman na may takot kayo, gusto nyo, i-rugby na lang natin o iglo na lang natin, no, yung bilog. Kaya nga lang is matatanggal po yan, no? Uh, di unlike tinatanim sa loob ng balat, eh, forever yon, pwede mo na hindi tanggalin at tumanda ka. Kasi yung ating pinalalagay nito is pang for life yan, hindi mo na tanggalin, alisin yan. Walang epekto yan. Hindi po yan nag, uh, ano, side effect. Kasi marmol po yung Jolens, no? Unlike sa mga sa mga sili-silicone na yan, wag na po kayong mangarap niyan kasi nga nabubulok po yan. May customer na ako nagpatanggal sa akin. twenty mil pang binayaran niya.
Palagay, tapos nagnana lang, nagbutas. Eh, kasi chemical po yung silicone. Ano po, no? Lalo na yung petroleum jelly, huwag na po kayo mangarap nyo, no? Ah, sabihin, ay, lumalaki yung ari ko. Hindi nyo ba alam na yung petroleum jelly na yan? Akala nyo lumalaki, pero namamaga na palang ari nyo at saka nag-i-infection na sa loob. Kaya namamaga at parang lumalaki. Ang bandang huli noon, patay kayo dyan. Pag natagos yung tubo-tubuhan nyo, nabutas yan, at nilamon na kasi ang petroleum jelly is nanunuot po yan sa kalaman-lamanan ng ari, no? Hindi na po tayo mangarap noon, no? Kung gusto nyo, ito na lang. Hindi po yan nabubulok. For life yan, kahit di mo natanggalin yan. Kasi sa akin, two thousand three pa hanggang ngayon, twenty twenty-five na, andito pa rin. Eh, wala naman, okay, okay pa. Kumbaga, wala talaga. Napakaganda pa rin. Kung ano yung nilagay siya, ganun pa rin. So, ayan, no? So, tapos na natin tulisin. So, ayan, tulis na tulis yan, no? Hintayin natin ating customer mag-text or mag-chat. Aabangan na lang natin dan sa labasan. Pag sinabi, sir, nandito na ako, susunduin na natin. Papahinga natin kunti, tsaka natin lalagyan, no? So, yun, yung dalawa na, ano, na magpapalagay na sabay kayo is punta na lang kayo dito, no? So, yung address natin is kung galing kayo dyan sa S M North, so hanap lang kayo dyan sa may S M North, tawid kayo. Meron dyan mga bus na sakayan na ang karatula is Novaliches Bayan. So, pagkasakay nyo sa bus na Novaliches Bayan, so sabihin nyo sa driver na baba kayo ng Barangay Tandang Sora. Pag nasa Barangay Tandang Sora na kayo, susunduin ko kayo dyan. Tawag kayo or text, pupuntahan ko kayo doon para masundo ko kayo, no? So, ayan, no? So, maraming salamat sa ating mga kawan. So, bibihira lang tayo makapag-upload. So, kahit pa paano, uh, busy tayo. Trabaho na. Tulad na wala tayong trabaho, kahit araw-araw pwede. So, ngayon, bakante na lang po tayo sa tuwing Sabado at Linggo, no? So, ayan, uh, sa mga willing magpalagay at saka yung willing, no? Yung willing. Saka yung walang history sa dugo, walang history sa, walang takot sa sugat. So, pwede kayo dito, no? Pero kung mayroon kayong takot sa sugat, sa dugo nyo, history, wag na po kayong tumuloy na, wag na. Pagdating nyo dito, makikita ko pa rin sa mukha nyo na alanganin kayo, no? So, di ko rin kayo lalagyan. Sasayang lang yung oras nyo dito, no? Yung panahon natin, no? Kasi, ako nababasa ko na ngayon yung may mga history. Kasi unang tingin, pag nag-prepare ako sa mga gamit ko bago ko lagyan, is nakikita ko na sa mukha na parang natatakot, no? Kinakabahan. Maraming mga dahilan, although nauhaw, nagugutom. Eh, yun na yung mga, ano, mga sintomas na may takot <laughs> sa history ka sa dugo at may takot ka sa sugat. So, Nung tinilo, tinuli tayo, hinimatay ka, nakita mo dugo, hinimatay ka. So kahit lumaki ka hanggang ngayon, andyan pa rin sa'yo yan. Hindi yan mawawala. Pag binutas natin yan, magkakasugat, pag nakita mo dugo mo, hihimatayin ka pa rin. So huwag ka na tumuloy, no? Yun lang po, no? So huwag na natin sayang yung oras natin, no? Kung uh, yun lang, yung mga tumuloy, tutuloy lang dito yung naka-prepared, buo ang loob. Kasi wala ka naman mararamdaman sakit. May anesthesia naman tayo, no? Pag tinusok natin yan, kahit putulin pa ari, wala tayong mararamdaman yan, no? <laughs> Na magkakatalo na lang daw pag nakita mo yung sugat mo at saka yung ano na may dugong konti, himatayin ka kasi nga may history ka, no? So yun ang ayaw ko. Mabubuhat kita ng walang saplot. Uh, dadala tayo ng ano yan, uh, yes, sa tricycle, no? So wag na tayo tutuloy, no, dito. Pag-isipan nyo muna bago kayo magpalagay ng one hundred percent, no? Buong loob ko. Ba't ako matatakot? May anesthesia naman. Walang mararamdaman sakit. Ang ano lang natin dito, pinupoint ko lang yung may takot sa dugo at may takot sa sugat, may history. So, ayaw, ayaw, wag na po tayo tutuloy, no? Wag na. Wag na po tayo tutuloy. Kasi pagdating nyo dito, malalaman ko rin kung may history ka kasi kaya kong basahin na ngayon eh, napapag-aralan ko na. Eh, ang iba kasi gusto, kahit may history na, gusto magkalaga, magkaroon, pinipilit ang sarili. Ang labas, hihimatayin kahit wala namang sakit. Makita lang dugo, natahi na, hinimatay na. Pag ganoon, nakita konting dugo, hinimatay. Eh, natural lang po yung magkakaroon ng konting dugo, susugatan po yun eh. Ang pagkakaiba lang, hindi po yan napuputol ang ugat. Butas lang talaga siya. Hindi siya napuputol, hindi natama ng ugat yan. Lumilihis ang ugat niya kasi wala naman pong talim po ito, no? Tulis lang. Yun. Baka nandito na ating customer. So, ganoon lang mga kawan, no? So, pag-isipan ng one hundred percent na buo ang loob nyo, na willing kayo. Dapat walang history, no? So, pagdating nyo dito, nakita ko yung mukha nyo na may pag-alinlangan, alam ko na na may history ka. So, hindi po tayo matutuloy. Sayang yung pinamasahe mo at oras na pinunta mo dito sa akin. Parehas tayo nagsayang ng oras niya, no? So, ayan, maraming salamat mga kawan. So, God bless sa ating lahat. So, ayan, yung mga willing, no? Alam niyo naman, eh, nandiyan na sa, sinabi ko na yung address ko. Ito pala yung number ko, zero nine two eight, two two zero two, seven at five nine, no? So, ayan lang po, no? Uh, ulitin natin, yung mga willing, yung buong loob at walang history, punta kayo dito para hindi masayang. Yung buo lang ha, at walang history, punta kayo dito para hindi masayang oras natin, no? So, zero nine two eight, two two zero two, seven five nine. So, God bless sa ating lahat at magandang umaga mga kawan. God bless. Bye-bye.